Grabe ang naging reaksyon ng Korean teammate ni Rhenz Abando nang pinakitaan niya ito ng reverse dunk at nakita na ng K B L Ball Club na ito ang bagay na hinahanap nila sa laro ni Gilas guard S J Belangel, long range three-pointer at fearless basket attack. Ngayong na-anunsyo na ang ating mga makakalabang bansa para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament ay kailangan na nating unti-unting silipin ang mga development ng ating mga Pinoy kababayan overseas na pupwede sa ating national team. Well, isa na nga dito ay ang mga kabayan natin na naglalaro sa K B L ng Korea. Nangunguna pa rin sa K B L ang highest paid Pinoy import na sila kay Rhenz Abando sa ating mga malalaro sa Korea. Doon nagkaroon ng minor injury nakaraan si Abando na naging dahilan kung bakit nalimitahan nito sa ilang mga laro nila ay so far okay na ang injury nito at balik sigla na ang laro ni Kabayan. Sa kanilang mga latest game daw talo ay makikita na nanunumbalik na ang laro ni Abando. Hindi na ito ilang sumalaksak at makipagsabayan sa mga rebounds at yung hustle na taglay nito ay nandun na rin. Kakabalik lang din ng import nila na si Omari Spellman na napahinga ng ilang buwan, kung kaya't ang resulta ay ongoing ang mga adjustment ng mga ito sa game. Malaking bagay din kasi para sa anyang ang tandem ni Abando at Spellman na naging dahilan kung bakit nakakuha sila ng dalawang kampyonato nakaraang taon. Kaya't matter of adjustment lamang yan at kalaunan ay magiging maganda na muli ang takbo ng laro nila. Lalo na si Abando, kapag nakuha nito ang proper rhythm niya sa game ay mahirap na itong mapigil at talagang nanggugulat sa laro. At speaking of gulat, grabe ang naging reaction ng team na ito ni Abando sa warm-up nang magpakita si Kabayan ng isang reverse slam dunk. Pagmasdan ang reaksyon ng Korean player. Samantala, maliban kay Rhenz ay tila umaapoy na rin ang performance ng Korean national team killer na si S J Belangel sa K B L. Matapos kasi ang first season ay tila sa wakas ay nakikita na ng team ng Pegasus ang hinahanap nila sa ating Gilas point guard. Ito nga yung pagiging legit offensive player nito sa laro. Sa huling laro nila kontra sa koponan ng K C C Eggies ay nagpamalas ng mataas na individual performance si S J, scoring thirty points, four rebounds at six assists. Dito ay makikita ang effective long range threes ni S J pati na rin ang mga fearless drives nito sa basket ay nagiging epektibo na rin. Kapag nagtuloy-tuloy ang ganitong plays ni Belangel ay tiyak na malaking bagay ito para sa team ng Kogas. Pero maliban dyan ay kasama din sina S J at Rhenz sa mga Pinoy players abroad na napipisil na mapasama sa mga malalarong pupwedeng isabak sa FIBA O Q T.